Ano bang initial impression siya rito sa mga sagot ng Vice President? Medyo anticipated na naman yung karamihan dyan, di ba? Pero kayo, bilang abogado from legal standpoint, does she have a strong response dito po sa articles of impeachment?
Well, unahin na natin na, Christian, no, yung motion to dismiss, hindi naman yan na, kumbaga wala naman prohibited pleading o sinasabing bawal. Talagang yan eh part of, kumbaga, technicalities o procedures na pwedeng i-adapt o pwedeng gawin ng kahit na sinong partido or let's say litigant in any case, no? So in this case, tignan, sabihin lang natin yung proseso muna. Nag-file siya, kung hindi ako nagkakamali, on the last day na dapat siya mag-file ng answer. So dalawa ang pwedeng mangyari dito. Pwedeng i-grant yung motion to dismiss at pag ito na-grant, syempre dismiss yung impeachment. Pero dun sa pag-grant, sabihin na rin natin na ang malinaw dito is since may motion, ito po ay pagbobotohan ng senator judges sa impeachment court. Hindi naman ito basta pwedeng i-dismiss ng kahit na sino. So dapat mag-convene yung impeachment court at kung magko-convene ito during the 20th Congress, eh malinaw na nag-crossover na to the 20th Congress. Kasi syempre tapos na yung 19th Congress, ano na ba ngayon? So magju-July na. So bibigyan pa ng ilang araw para sumagot o mag-reply. Ang tawag doon kasi answer, ang susunod doon reply, para mag-reply naman yung prosecution. So syempre, pag-aaralan yan, hindi ko naman, tingin ko hindi naaabot yan ng July, before the SONA ng July where the start of the 20th Congress will happen. So tingin ko, magko-crossover na yan. So hopefully the issue of crossover will be solved by then. Second, kung ito naman ay i-deny, ibig sabihin hindi payagan yung motion to dismiss. Mamaya na tayo dun sa issues, dun sa motion, no, dun yung sa proseso muna. Kung hindi payagan yung motion to dismiss, let's say nagbotohan sila tapos denied, hindi pinayagan, eh ang mangyayari po dyan under the rules, no? Kasi suppletory ang rules of court dito, no? Suppletory. So ang rules ng rules of court na sinasabi, you are allowed to file a motion to dismiss before you file an answer. If it is filed before you filed an answer, you are given the same days allowed o yung kasi yung palugit na yan na magbigay ng susunod na answer mo para sumagot kasi hindi naman answer po yan. So kung binigyan siya ng last day, edi yun na lang din yung araw niya mag-submit. Hindi na siya bibigyan ng another days except, Christian, kung yung mismong Senado o yung mismong korte, eh bigyan siya ng extension. Except, for example, sabihin dismissed, however, you are given another 5 days or another 10 days, for example, to file your answer. So pag hindi siya binigyan ng ganong extension, eh Same day na lang siya kailangan magbigay ng kanyang answer doon sa impeachment articles. So ganun po muna ang mangyayari bago po tayo sa issue kung ano po ang nilalaman ng answer.
Okay, pero most likely ba dito sa kalendaryo ng Senate Impeachment Court, yung desisyon dyan sa motion to dismiss, most likely mangyayari na yan sa 20th Congress, meaning the new batch of senators. Wala nang oras during the 19th Congress. Ganun po ba yan?
Yun ang sa tingin ko if you go through the usual course of how a court runs, no? Pero sabi ko nga eh, parang ano yan, parang sa ombudsman na nung isang araw na pinag-usapan natin, Christian, baka naman i-fast break. Yun naman ang ikinakatakot natin. Sana naman wag nilang i-fast break kasi you are given time to reply. Ito nga yung prosecution. Kasi answer, then you make a reply. From a reply, pwede namang another comment or mag-comment o mag-reply yung kalaban at pwede din naman sumagot ulit yung prosecution. So pwedeng ilang sagutan pa yan. Hindi naman yan isang finish na na submitted na yan for resolution. So and magre-resolve yan, kailangan mag-convene ulit sila. Magtawag ulit yung ano, hindi naman pwede yan na gagawin lang na susulat, wala man silang trial o wala man silang hindi man sila babalik sa Senado para i-bang yung gavel na nag set sila ng trial ulit for that motion. And pwede rin naman na, which sa akin dapat rin naman pagbigyan ng oral argument, hindi lang naman argumento sa papel, no? Pwede silang i-hold yung itong motion, sabihin na this motion will be heard. So tawagin nila yung prosecution at depensa para marinig nila yung argumento orally. At baka naman yung ibang senador eh pwedeng tanungin o gustong tanungin yung mga partido dun sa kanilang motion. Tama ba ito? Ano ba ibig sabihin ng motion na ito? So yun yung proseso. Kaya nga sa tingin ko, hindi na po ito matatapos nitong 19 Congress at ito ay magko-crossover na after the SONA na or doon na sa 20th Congress.
Ang iniisip ko kasi rito, Attorney Howard, mas maraming pwedeng gamitin as a roadblock before the trial can even commence, if at all. Unang-una po, is that even an option? Binanggit niyo yung suppletory role ng rules of court dito sa impeachment court. Pero dun sa sinasabi ng konstitusyon, yung try and decide impeachment cases, hindi po ba clear yon? Or does it also provide an elbow room on the part of the senators to actually make that other option to dismiss an impeachment complaint?
Yun nga ang aking sinasabi even from the start, even from the time na Nung February pa lang, nung dinelay-delay na ito, na talagang kailangan forthwith at kailangan talaga may trial, hindi lang ito dapat i-dismiss o sa walang bahala ng walang trial on the merits. Ang gusto natin dito, Christian, magkaroon ng trial on the merits para makita talaga ng taong bayan. Hindi yung basta na lang through technicalities o through some issues of because of sheer number, bobotohan na lang nila i-dismiss. 'Di ba? Kasi kung nasa kanila ang number. Kasi nga, yung motion to dismiss na ito, ang kailangan lang nito, Christian, majority vote eh. Hindi man ito kailangan ng two-thirds vote or so mas maliit ang threshold ng votes na kailangan nito. I mean, mas tama para makuha yung motion to dismiss na yan. So, and i-remind ko lang, no, another issue here dun sa motion to dismiss na ito is that kung titingnan natin, yung linalaman niya, eh pareho nung sinubmit o petition ni Vice President Sara sa Supreme Court. So may isang issue dyan, no, on technicality, saying ang tawag doon ay forum shopping, Christian, because you are having the same, practically almost the same, if not particularly the same litigants and the same issues involved and the same prayer. Yung hinihingi mo pareho. Ano ba yung litigant? 'Di ba? Ang sinabi doon yung sa Supreme Court, ang kalaban din niya yung House dahil sabi ultra vires or unconstitutional yung ginawa niya because of the one-year ban. So issue din doon yung one-year ban, di ba? Ano rin yung prayer? Ano yung hinihingi sa Supreme Court? Walang bahala o i-dismiss o itanggalin itong impeachment articles dahil nga sa one-year ban. Anong hinihingi dito sa impeachment court? I-dismiss dahil sa one-year ban. So technically, it is the same parties, the same issues, the same prayer. Eh, ang tawag doon ay forum shopping. Since it is already in the Supreme Court, you cannot now ask another body which is co-equal, kasi pareho naman ang Senado or ang impeachment court at saka ang Supreme Court. So pareho naman ang kumbaga ang weight niyan, no? So you cannot ask that to another body and yet ask the same things, no, and get the same thing. So dapat yan kumbaga i-quash na yan, ibasura yung motion to dismiss na yan based on the forum shopping pa lang. Later on pa yung nilalaman. But sa akin, based on the forum shopping, ano na yan, dapat yan automatically, dapat yan ibasura at igalang na lang. Sinabi na rin ni Senate President Chiz, the issue of the constitutionality on whether the impeachment ban has been violated or not is a question for the Supreme Court to decide. Eh yun din yung issue dito eh. So kung yun na po yung sinabi ni Senate President Chiz nung una, I heard that very clearly, eh di dapat galangin nila yan, galangin ng Senado yan, at hayaan nang magdesisyon ang Supreme Court about that. And they have not issued a TRO, so dapat ang impeachment court tuloy-tuloy lang. Dapat it should hear and continue its trial without any restraining order from the Supreme Court.
Okay. Kaso po, si Senate President Chiz Escudero, he also allows all these debates, motions, di ba? Pinapayagan lahat ng senator judges to speak. So we cannot really say na just because binitawan niya yung salita na yun, walang tatayo sa Senado at pakikinggan at isusulong itong pagdi-dismiss nitong impeachment cases. At tanong ko po, no, baka pwede bang gamitin na naman yung sui generis nature ng impeachment court at sabihin na, okay, merong forum shopping, pero iba kami dito Senado. We can decide and we can vote on this. What do you think?
Pwede rin po yan, may mga nangyari na po yan doon sa previous impeachment trials na kunyari nag-decide ang Supreme Court. Ang decision sa Senado dyan eh, ito ang decision ng Supreme Court, susundin ba natin ito o hindi? Yan ang pwedeng motion doon sa impeachment court. So whether they follow it or not, nasa sa kanila po yun. But again, I remind the Senate and the, I mean the Senate Impeachment Court that they are not, kumbaga, king here. Hindi ho sila yung naghahari-harian na sila po yung, so kahit na sui generis sila, hindi naman po sila yung final arbiter, because the final arbiter would still be the Constitution, which still be the Supreme Court, kasi yun po yung batas natin, yung Constitution natin. At palagi naman malaki ang powers of review ng Supreme Court, especially kung may grave abuse of discretion. So kung makikita natin, nakitang-kita na kahit bumoto sila, pero yung pagboto naman nila eh laban sa Constitution, the Supreme Court can come in and say there is grave abuse of discretion at hindi po valido yung ginawa ng Senado kung ito ay makikita na may grave abuse of discretion na kumontra sila sa Constitution mismo, na mismong batas natin na dapat nilang sundin.